trên trên cẩn oh bib bib sit sit, sit. no set no no shh Chên lắc lắc cái gì thế mẹ tí oh tien, tien. Bait, bait Yan yung anak niya kay so. Shogun. Laki daw, prasado to. Laki-laki nito. Yeah. Ibiruin ko to guys. Ibiruin ko. Oh, yung mabiruin guys. Yun. Eh. to. <laughs> yeah. Hindi mo nang buntot guys Laki-laki ng ipin oh. Ano? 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 No! Ano? yan, Ano? yan yan. batang bata pa yan isang taon isang pa yung yata ito wala pa eh Bubble! Bubble! <laughs> ito ko yan guys pinalagay kasi parang nanay niya to alerto to eh malaki pa